Ang pagiging tunay na lalaki ay isang phrase na madalas nating marinig. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Sa iba't ibang parte ng mundo, ito ay maaaring mangahulugan ng lakas, tapang, pag-ako ng malalaking responsibilidad o pagprotekta sa mga mahal sa buhay. Ngunit dito sa tribong Hamer, kakaiba ang trip nila. Para patunayan na sila ay tunay na lalaki, may napakalalim na kahulugan, malalim pa sa balon. Sa katunayan, ang mga batang ito upang maging ganap o matawag na lalaki, dapat pumasa sa isang kakaibang pagsubok. At yan ay ang bull jumping o mas pinahirap sa laro nating luksong baka.
Tito Jonz TV.
Ang nayon ng Hamer ay isang maliit na paraiso matatagpuan sa Omo Valley ng Ethiopia. Napaka-espesyal ng araw na ito sa kanila dahil may isang batang Hamer na naman ang haharap sa pagsubok. Upang sa wakas ay maging isang tunay na lalaki, dapat niyang patunayan sa lahat na siya isang tunay na Hamer. Sa itong pagsubok na dapat lagpasan ng lahat ng lalaki para patunayan na sila ay matapang. At walang lalaking pwedeng magpas dito. At para sa mga babae, ito ay mahalaga rin sa kanila para makilala kung legit na lalaki ang kanilang mapipili o isa lamang lalaki. Pinaghahandaan nilang seremonyang ito, bumabaha ng biri sa buong baryo na sila mismo ang gumagawa at hinahalo nila ito sa pulot para mas matamis. Ang edad ng batang tatalon sa mga toro upang patunayan na siya ay tunay na lalaki ay 14 pa lamang. Ito ang araw na pinakahihintay ng kanyang pamilya, hindi bali nang hindi matuli, basta malusutan niya lang ang pagsubok. Ang pagtalon sa mga toro ay tanda na kaya niyang gampanan ang kanyang responsibilidad. Pagkatapos ng pagtalon, pwede nang sumali sa grupo ng mga lalaki at pwede nang dumiskarte ng babaeng gusto niya maging chika bebe. Pero bago ang kanyang pagsubok, may kakaiba pa siyang dapat gawin. Kailangan niya munang hagupitin ng ilang kababaihan. Ito ay bahagi pa rin ng kanilang kakaibang tradisyon. Marami ang bulong-bulungan, may mga nagdududa na baka sumablay siya. At marami ang naniniwalang yakang-yaka niya lang ang pagsubok. Bagamat ito isang seremonya para sa mga kalalakihan, ang mga babaeng Hamer ay may pangunahing papel na gagampanan din. Sila ang magbibigay ng lakas at tapang sa binatilyo sa buong seremonya. Una, oras na upang ihanda at italaga ang kanilang sarili sa kagandahan. Isang napakahalagang aspeto sa kultura ng Hamer. Ang mga babaeng Hamer sa katunayan ay napakasikat sa kanilang mga masalimuot na hairstyle, tunay na simbolo ng pagkakilanlan at katayuan sa lipunan.
Pagsimula ng seremonya, ang mga babaeng Hamer ay kusang loob na isinusuko ang kanilang sarili sa napakarahas na paghagupit ng mga binata. Isang paraan upang ipakita ang lakas at mapabilang sa harap ng buong komunidad. Ipinapakita nila ang kanilang buong suporta sa binatilyo, titiisin nilang sakit ng hagupit kahit gaano pa ito kalupit. Pagkatapos ng ritual sa mga babae, ito na ang pinakahihintay nilang sandali. Parang laban ni Pacquiao. Halos lahat manonood. Kailangan niya itong malagpasan dahil kung siya ay sumablay, habang buhay siyang kukutyain ng buong nayon. Hindi siya maaaring magpakasal kahit sa pinakapangit nilang katribo at hindi siya tatawaging Hamer. Kaya naman kailangan niyang tumalon sa mga toro. Dapat niyang gawin ito ng 4 na beses upang makapasa. At nagawa niya ngang makatalon sa mga toro nang hindi lang 4 na beses. 10 beses niya pa itong ginawa. Anak ng tipaklong, ganun lang pala kadali. Mas mahirap pa pinagdaanan ng kanilang mga kababaihan. Pero ganun talaga, yan ang trip nila. Ito ay isang malaking pagmamalaki para sa kanyang pamilya at para sa lahat. Isa na siyang tunay na lalaki, isa na siyang Hamer. So yun, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento kung nagustuhan mo ang ganitong content. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli.